Yan mga kabaro, mga ka five nine, ito yung mga tsokolate na nabili ko. Dadalhin ko na pauwi ng Pilipinas. Ayan, punong-puno yung malita. Kahit walang lamang mga ibang gamit, basta puno ng tsokolate at saka mas. Ayan mga kabaro, shout out mga kabaro, mga ka five nine, uwi na tayo ng Pilipinas. Ayan, mabili nating magnet. Canada, Hawaii, New York, tsaka Iceland, tsaka Boston. Tapos ito mga sombrero, koleksyon natin. Boston, Canada, tsaka Hawaii, tsaka mga damit. Tsaka isang malitang tsokolate mga kabaro. Uh, kakauwi na ng Pilipinas. Ayan. Pasalubong natin. Ayan, shout out mga kabaro. Mga ka five nine, mga kabayan, shout out sa inyong lahat kung nasaan man kayo sa sulok ng mundo. Pauwi na tayo ng Pilipinas. Kaya namili na ako ng mga pasalubong. Ito yung mga tsokolate na nabili ko. Ayan mga kabaro, mga ka five nine, ito yung mga tsokolate na nabili ko. Dadalhin ko na pauwi ng Pilipinas. Ayan, punong-puno yung malita. Kahit walang lamang mga ibang gamit, basta puno ng tsokolate at saka mga sombrero. At saka magnet. Ayan oh. Mga nabili nating magnet, mga pasalubong, mga souvenir, mga koleksyon na sombrero. Ayan. Punong-puno. Masayang masaya itong makakapasalubungan ng tsokolate sa Pilipinas pag uwi natin. Ayan. Ayan mga kabaro, mga ka five nine, ready na yung malita natin pauwi ng Pilipinas. Nakaimpake na po lahat yan. Oh. See you soon Pilipinas. Pauwi na tayo pero napinsala pa yung kamay natin mga kabaro bago umuwi ng Pilipinas. Oh. Ayan, naka-ready na yan. Puno ng tsokolate yan. Dalawang malita na yan. Halos tsokolate lahat ng laman yan mga kabaro. See you soon mga kabaro, ka five nine. Uwi-uwi na tayo. Ayan mga kabaro, mga ka five nine. Uwi na tayo. See you soon Pilipinas. Bago tayo umuwi ng Pilipinas, may pabaon muna tayong ito. Pabaon ko. Ito yung nakuha ko sa barko na pabaon mga kabaro. Napinsala pa yung kamay ko bago umuwi. Ayan. See you mga kabaro, mga ka five nine. Ayan, mabuhay kayo sa lahat ng mga nakapalo sa akin. Shout out sa inyong lahat. God bless you.